Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. So, ngayong araw is nandito pa rin tayo sa ating current series, which is Promises of God's Provision. So, ngayong araw, ang magfo-focus tayo sa topic na si Yahweh ang aking pastol, hindi ako magkukulang. Or in other words, ang Panginoon ang aking pastol, hindi ako magkukulang. So, Yahweh also pertains to our Lord, di ba? Sa ating Panginoon. Kaya kung mapapansin natin, sabi, si Yahweh ang aking pastol, ang Panginoon ang aking pastol. So, in connection to our topic for today, ang Bible verse na ating tatalakayin ay ang Psalm chapter 23 verse 1. So, in English Standard Version, "The Lord is my shepherd, I shall not want." So, in Tagalog translation naman, or in Magandang Balita Biblia version, si Yahweh ang ating pastol, hindi ako magkukulang. So, ito lang din, kumbaga, ito na mismo yung topic natin ngayon, di ba? Si Yahweh or si Lord, ang ating shepherd or pastol. We shall not want, or we shall, hindi na tayo dapat magkulang. Hindi ako magkukulang. Hindi tayo magkukulang. Dahil nga, si Lord na or si Yahweh ang ating pastol. So, para mas mapalawak pa itong talakayan natin para sa ngayong araw, is proceed tayo sa ating teaching. So, para sa ating teaching, ilalahad natin yung roles of the shepherd. So, ano nga ba yung shepherd? Di ba sila yung mga pastol? So, kapag may pastol, may mga sheep din. May mga pinapastol sila, di ba? Yung mga inaalagaan nila, kumbaga. So, para sa teaching natin, ituring natin na si Lord yung shepherd natin dahil nga siya ang ating pastol. Siya yung nagpo-provide para sa atin, di ba? Kasi nga, gaya ng sabi sa series natin, Promises of God's Provision. God's na yung pagsusupply or pagsusupply or pagpo-provide ni God sa atin. So, we should note God as our shepherd also. So, number one, the shepherd provides for the sheep. So, dahil si God or ang ating Panginoon, ating mahal na Panginoon, yung shepherd, tayo yung sheep. Siya yung nagpo-provide para sa atin. Kumbaga, siya yung nag-aaruga sa atin, di ba? Which is true, di ba? Siya yung nagpo-provide sa atin. Kahit sabihin natin, like for example, may mga material bagay tayong na-acquire, lahat ng yan is galing sa Kanya, di ba? So, in other words, siya yung nagpo-provide sa atin. Number two, the shepherd guides the sheep.
So, di ba nga lagi tayong humihingi ng guidance niya every day sa lahat ng gagawin natin. So, sabi rito, the shepherd guides the sheep. Siya lang yung tanging makakapag-guide sa atin na hindi tayo madadala sa maling landas. Kasi nga, our Lord God is all-knowing and siya yung pastol na nag-aaruga para sa atin. Number 3, the shepherd protects the sheep. So, siya yung nagliligtas sa atin, ang ating pastol na ang ating mahal na Panginoon. Siya rin yung tumubos sa mga kasalanan natin, di ba? Siya yung nagprotekta sa atin sa mga possible consequences na mabibigat na kumbaga dapat tayo yung sasalo. Pero sinacrifice niya yung only begotten Son niya para sa atin. So, tayo sa lahat ng bagay, poprotektahan niya tayo even though makasalanan tayo, even though nakakagawa tayo ng mali, minuminuto, segundo, di ba? Siya lang yung tanging hindi magiging bias sa atin. Siya lang yung kahit anong mangyari is poprotektahan niya tayo. Dahil sabi nga rito, the shepherd protects the sheep. So, ngayon naman is proceed tayo sa ating application. So, kung sa teaching natin is yung role of the shepherd yung tinalakay natin. Para sa ating application naman, yung role of the sheep or tayong mga tao. So, number 1, be a sheep to the shepherd. So, kailangan maging sheep tayo dun sa ating pastol. Kailangan matuto tayong sumunod and magtiwala na poprotektahan at iga-guide niya tayo always. Dahil ang shepherd or yung pastol natin is laging andyan na lagi siyang andyan, ready tayong saklayin or ready siyang i-guide at protektahan tayo at all times. So we need to become a sheep to our shepherd. Dapat matuto rin tayong sumunod. Number 2, follow the shepherd's direction. So, kung saan tayo dinadala ng shepherd natin, ng pastol natin, ng ating Panginoon, is doon din tayo dapat mapunta. Kasi naalala ko nga yung kasabihan na kahit ano pang gawin mo, kung saan ka dadalhin ni God, is doon ka rin mapupunta. Diba? So, hindi mo na dapat sayangin pa yung oras mo sa mga bagay na alam mong hindi ka naman doon niya dadalhin. Mga bagay na alam mong hindi ka lugod-lugod sa paningin niya. So, sa madaling salita, sundin natin kung saan niya tayo dinadala at sundin natin yung wisdom na binibigay niya sa atin kasi hindi niya naman tayo ili-lead sa mga masasamang bagay, di ba? And number 3, trust the shepherd's protection. So, ayun, yung pastol natin, si Lord God, is poprotektahan niya tayo at all times, kaya nga nasabi ko kanina. So, we just have to trust Him, di ba? Parang ilang araw na natin nababanggit na magtiwala lang sa Kanya, magtiwala lang sa plano niya. So, ngayon naman, sabi rito, trust His protection, di ba? Hindi naman niya tayo pababayaan kasi siya nga yung nagdala sa atin dito sa mundo, di ba? Kung nagkakaroon man tayo ng mga challenges sa buhay, ayun ay ibig sabihin, may gusto siyang ituro sa atin na lesson out of that challenge, di ba? Or may gusto siyang i-reveal sa atin. So, dapat hindi natin i-take as negative yung mga challenges na binibigay niya sa atin. So, all we have to do is to trust the shepherd's protection. So, sabi nga rito sa discussion part sa devotion video ni Pastor Russell, why is it important to become sheep to the shepherd? So, basic lang. Kailangan natin maging sheep to the shepherd kasi hindi siya magiging pastol kung wala siyang sheep. Diba? Hindi siya magiging shepherd kung wala siyang baga aarugain, kung wala siyang i-guide, kung wala siyang poprotektahan kasi simply ang shepherd ay para sa mga sheep. So, he is called shepherd for a reason. And dahil nga shepherd siya, dahil tayong mga tao, yung sheep niya.